Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Dencio. Ako ay isang Pilipino na may lubos na pagmamahal sa ating inang bayan. Ito po ay isang personal na panawagan ko sa aking mga kababayan. Isang munting hakbang na kung saan man makarating ay ninanais ko lamang himukin ang mga kapwa ko Pilipino na kagaya kong nasasaktan at nagtitiis na rin. Ang sabi ng iba, ang matapang ay walang takot lumaban. Ang sabi ko naman, ang tunay na matapang ay lumalaban kahit natatakot. Mga salitang puno ng damdamin, ngunit sagisag ng totoong katapangan. Mga katagang may kirot sa puso at suntok sa isipan. Sumasalamin sa mga napakaraming laban ng aking mga kababayan. Pakikipaglaban ng may buong katapatan at pagsusulong ng karapatan bilang isang Pilipino na nagmamahal sa ating inang bayang Pilipinas, ang perlas ng silangan. Lumalaban kahit natatakot. Tunay ngang matapang ang kapwa ko Pilipino. Ito ang nag-udyok sa akin upang ipahayag ang mensaheng ito. Isang simpleng hakbang na ang tanging adhikain ay maiparating ko sa taong bayan ang aking pagkalungkot at dismaya sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Hangad ko lamang ipaabot ang aking saloobin na maaaring sumisimbolo rin sa mga mumunting tinig ng mga katulad kong hindi napapansin at hindi naririnig. Hindi ako politiko at wala akong kahit anumang koneksyon sa politika. Ako ay isang hamak na simpleng tao lamang, isang Pilipino, isang mamamayan na may pakialam at malasakit sa kanyang minamahal na bayan. Hindi ako sanay sa pagpapahayag ng aking damdamin, subalit hinding-hindi ko mapipigilan ang aking sarili sa pagkakataon na makilahok sa tunay na pakikipaglaban. Isang natatanging laban upang matamo ang isang maliwanag na kinabukasan. Gusto kong makibahagi sa pag-angat at paglipad ng isang agila, sa paggaspas ng kanyang mga pakpak mula sa lupang ipinangako hanggang sa siya ay makarating sa kanyang tunay na pugad, ang Malacanang. Huwag nating hayaang tuluyang lamunin ng pagdurusa ang ating inang bayan. 2 taon na tayong lugmok sa kapighatian at kahirapan. Paubos na ang ating lakas at sagad na ang ating pagluha. Panahon na para palitan ng tuwa ang dangwingoy ng ating bansa. Matagal na nating napatunayan na tayong mga mamamayan ang may kapangyarihan. Ang kapangyarihan ng sambayanang pumili ng mga nakaupo. Hindi ba natin pwedeng gamitin ang kaparehong kapangyarihan upang boses naman natin ang nakatayo? Mga kapwa ko Pilipino, ipagsigawan natin ang panaghoy ng 7,100 mga isla.
Tayo ay magkaisa, magkapit-bisig patungo sa natitirang pag-asa. Inday Sara Duterte ang ating kahuli-hulihang baraha. Hindi ko layuning makipag-away, gusto ko lamang mapakinggan. Hindi ko gustong sumikat, nais ko lamang magmalasakit. Hinahangad ko lamang na matamo ang matagal ko nang inaasam-asam na tagumpay. Wala akong intensyong manira, ibig ko lamang ibahagi ang bugso ng aking damdamin. Huwag nating kalimutan, tayong lahat ay may kalayaan upang ipagsigawan ang ating nararamdaman sa isang malumanay at mapayapang paraan. Dahil alam ko at alam ng mga milyong-milyong Pilipino na isa na namang Duterte ang natatanging solusyon sa muling pag-angat ng isang bansang 2 taon nang nakahimlay sa sulok ng kabiguan. Bangon, sulong, sama-sama nating putulin ang posas na sumasakal sa ating lupang hinirang. Iwaksi ang kadenang nakagapos sa ating inang bayan upang umusbong ang liwanag sa buong kapuluan. Pilipino, mga kababayan ko, hindi pa ba tayo natuto sa ating kasaysayan? Tunay ngang kung ano ang puno ay siya ring bunga. Akala natin tunay na bagong Pilipinas. Akala natin sama-sama tayong babangong muli. Akala natin ipagpapatuloy ang laban na nasimulan ni Tatay Digong. Nabudol tayong lahat. Pinagkaitan na naman ang bansa ng mga taong ganid sa kapangyarihan at sugapa sa pera na walang ibang hinahangad kundi maghari at angkinin ang kaban ng bayan sa sariling interes lamang. Pilipino, mga kababayan ko, gising, imulat natin ang ating mga mata. Palawigin natin ang ating mga isipan. Pakinggan natin ang ating mga damdamin. Naghihingalo na po ang bayan. Sagad na, sobra na. Manawagan tayo, ipaabot natin ang ating mga boses sa tunay na pag-asa ng Pilipinas. Ang ating kahuli-hulihang baraha, Inday Sara Duterte.